Hello po, madlang people.
Late na kami rito. Actually, maaga nga kami nagkita, mga four A M pa lang umalis na kami. Pero ang tagal namin sa van. Late na umalis dahil pinupuno pa. Kaya eto, medyo naghahabol na kami.
Thank you, Kuya. Ingat po.
Ba't ako inaalalayan? Oh, we just arrived po sa place.
Konyo yan. <laughs> Pero dito, uh, nakakarating lang namin at medyo uh, easy-easy pa kami nito. Kaya, pero mamaya magmamadali na kami niyan.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Yeah.
Hey, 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 hey!
Yeah, yeah, yeah.
Bibili ka bang Hungarian sausage?
<laughs> Yung na-pressure si ate. <laughs> Na-pressure si ate. Ano yung
Is it like Hungarian sausage?
naghanap ng kakampi.
Ang arte namin sa part na to, yung longganisa na ang pangalan ay Hungarian sausage na binibili namin kay ate. Tulala ata siya, ano yung Hungarian sausage.
Si Lando.
At eto na nga, nagsisimula na kami maghabol ng huling sas masasakyan.
Tatawag ko seven, seven. Opo, lahat po yung pangalan nyo.
Ah!
Paskram pala to, boy. Hindi mo, paskram yung sasakyan. Opo, yan.
Wala ano, hindi.
Eh, mamaya pa po yung barko malaki, yung Roro.
Ano oras po?
At ten o'clock pa po.
Ano, carry lang?
Pinapatakbo na kami ni Manong dito eh, kasi mapaalis na yung sasakyan namin. At dito magsisimula ang unang hingal ko. <laughs>
For the lead ang mga person. <laughs>
Di naman talaga kami malilate kung umalis agad yung sinasakyan namin van. Pan ba naman isa na lang yung inaantay namin ito pinatawag. Yun, balak namin, ayun, naghati-hati na lang kami mga pa, uh, passengers para makaalis. Ay, buhay. Dito nga nabuera na kaming patakbo na dahil para mahabol namin yung fast craft kasi sabi paalis na daw. So, ayun. Running Philippines, here we are. <laughs>
Shout out.
Shoutout kay Kuya, akala niya ata vloggers ako. Actually, gusto ko na talaga kuhanin tong moment na ito na tumatakbo kami. At eto nga, si ate, medyo niloloko pa kami. Hinarangan niya yung dadaanan namin kaya ay, <laughs> natatawa talaga ako sa kanya.
Ate,
Dito medyo na, medyo hassle na rin ako dito kasi may hawak akong phone, tapos may hawak akong bag. Parang mismo nang iwanan na lang eh. <laughs> At eto, nagmamadali na kami at natataranta lahat. Baka kasi lumaway kami papuntang uh, Puerto Galera. Haba-haba na.
oh. Running Philippines. Ah.
Yun yung sinabing,
At eto mga pa-face reveal muna tayo ng average na mukha. Hindi kapangitan, hindi naman kagwapuhan, pero may konting pangit. <laughs> Joke lang. Average lang, hindi naman ganun kapangit. Ito nga at hinihingal na kami lahat at grabe yung pawis ko dito. Talagang jogging or takbo talaga yung ginawa namin dito. Ayun no, hanggang sa paglabas, tumatakbo pa rin kami. Ay, <laughs> kahit kami, kahit konti lang kami niyan, eh, baka iwanan na, iwanan na kami ng masasakyan namin.
thank you.
Run, run, run! Tapos ang nautusan tayo, hindi marunong.
Eto, malapit na kami. Kita ko na yung sasakyan namin. Pero tinatakbo pa rin namin kasi nga, baka naman pagdating namin bago kami sumampa, biglang umalis.
Dahil,
May C R ba dyan?
meron. Naihi na rin ako.
Pag dyan, mabilis tanggal. Ay, huwag na tayo dyan. Pero mabilis naman yan. Ano? Huwag na tayo dyan. Ah,
Mamaya na, saglit lang muna.
tuloy. Ay, ay, parang pito lang tayo. Parang tayo lang na yun.
Eto na nga, konti na lang at makakasakay na rin kami sa wakas. Huwag lang kami biglang uh, iwanan kung kailan kami pasakay.
Thank you po.
Finally, worth it yung tinakbo namin at makakasakay na kami.
Uy!
At hindi namin lalangoy <laughs> yung ah, papuntang Puerto Galera. So, eto na nga, medyo nahihilo ko dyan eh. Naadong kasi. Magpapaunahan pa kami yung mag-C R neto. Kasi tiniis talaga namin mula sa may van hanggang dito. Ano, makarating kami sa port, tiniis namin. Ma para makasakay lang ng sakto. Buti na lang. Hinantay kami.
Mukha pa ba akong tao?
<laughs> Pinapress ba tayo? <laughs> Hindi na.
At wala, ito na nga at nakarating na kami. Sobrang bilis nga lang sa Fastcraft. Actually, first time kong sumakay sa Fastcraft. Ah, uh, dati sa normal lang, normal na bangka or kung sino sinasakay na. And ito, medyo na-amaze kami sa place. Medyo maulap banda doon. Pero hindi naman gaano kainitan nung mga panahong ito. Sobrang chill lang. Dahil siguro dahil malapit sa dagat. Pero Excited at gutom na rin kami nito eh, pero more in excited. And we are looking forward na kung ano yung mga activities na gagawin namin dito. And eto na nga, bago kami makarating sa aming inn or dun sa transient namin, ay dadaan muna kami dito. Alam ko, nakalimutan ko kung environmental fee yung babayaran namin dito. Basta may binayaran kami dyan eh. So, ayun. Hi sa mga guard na dyan. And actually sa part na to, medyo parang nakalimutan na namin na tumakbo nga pala kami kanina sa may bandang port. Di pala bandang port, nasa port na pala kami. So, ayun, ito at nakikita niyo, nagbabayad kami, ticket ata yan. Tapos, hello, welcome to Puerto Galera! Yuhu! So, ayun, excited na kami lahat. Boom, panis. <laughs> Mukhang yan. <laughs> Medyo ma-exposure. Tapos, eto, papunta na kami sa aming transient na ito eh. At, voila! Ito na pala yung, ano pangalan na ito? Ayun, Roxy's Place. Annyeonghaseyo din ate. And ito yung uh, fourth floor. Nasa pinaka fourth floor kami. Ayun yung view. <laughs> Pagpasensya niyan na nagulat din ba kayo? Ako din eh, nagulat din sa mukhang yan. Konting exposure muna. Ayos, ayos, ayos ng bones, baka malupi pa rin. Pero ito na, ito yung itsura talaga sa taas eh. Ayan lang, puro bahay, bubong, maraming puno. Pero sa likod maganda eh, may bundok. Kitang-kita mo.